Hi guys! Magandang araw! Welcome po muli sa aking panibagong vlog. Andito muli tayo para i-exercise si Mother, ang kanyang pagtayo at ang kanyang mga kamay, ang kanyang mga kamay. Pinatayo ko po kasi siya dyan para makatayo siya sa sarili niyang paa. Pero nandito naman po ako na nakaalalay in case na kung matumba siya. Andyan naman yung upuan. Kaya dyan ko siya pinatayo sa dingding para magkaroon siya ng balance na makalakad at maigalaw-galaw niya rin ang kanyang mga paa na mailakad niya. Kaya ganyan. Tapos habang po siya nakatayo dyan, napapractice po na tumibay ang kanyang mga paa para po mapatibay natin ang kanyang mga paa at manumbalik sa dati. Nang hindi po ito ay naninigas na naninigas na nanglalambot para mabalik po sa dati ang kanyang mga paa. Tapos habang po siya nakatayo dyan, ang sabi ko sa kanya, ang kanyang mga kamay ay palakarin niya sa dingding para yung kanyang kamay ay magkaroon din ng control at balance. Dahil kasi kapag tayo ay na-stroke, naalis lahat ng balance po natin. Kaya kailangan ipaganyan po natin yung kanyang mga kamay. Pagagapangin nyo po. Ayan, nakikita nyo, hindi pa ganun ka-normal yung kamay niya. Kaya naninigas, naninigas. Hindi pa siya may balance sa kamay. Yan. Kaya kapag kahit anong hawakan niyang bagay, parang matigas. Yung parang alam mo yung naninigas yung kamay. Yung ganun. Wala pong control na ganun. Kaya kailangan po, i-practice rin natin siya na palakarin yung kanyang mga kamay. Ganyan po. Yan. Ipa-practice nyo po yung mga kamay niya para manumbalik yung dating mga kamay niya. Ganyan po. Yan. Palalakarin nyo lang po ng ganyan. Yan. Para bumalik po yung dating kamay niya, yung mga galaw niya. Yan. Kabilaan nyo pong gagawin yan. Para ma-practice po kabilaan, lahat ng mga galaw niya ay bumalik sa dating normal. Kaya habang nakatayo po siya dyan, hindi niya napapansin na tumatayo na siya sa sarili niyang mga paa. Hanggang sa po maging matibay po ang kanyang mga paa. Tiyagaan lang po natin ang ating mother kasi wala naman pong iba magtsatsaga dyan kundi tayong mga anak. Tsatsagaan lang po natin sila para hanggang sa makarecover po sila. Ayan.
Hindi po natin sila pwede pagbigyan na kung ayaw nila ay ayaw nila. Hindi po ganon.
Coral.
Kasi tayo lang po, mga anak, ang magtsatsaga sa kanila para bumalik sila sa normal.
Coral. Heart. Uy, galing.
Para tayo nung bata tayo, kung paano tayo tinuturuan nila na maglakad nung tayo ay nag-uumpisa pa lang nung bata tayo.
Uy, galing. Heart. Ganda pa, oh. Heart, oh. Heart. Ayan, oh. Heart.
Kaya ngayon, ibalik natin sa kanila yung kanilang mga pagmamahal at pag-aaruga at pagbabantay.
Galing. Alin yan?
At tuturuan natin sila muli na kung paano maglakad, makagalaw ng maayos.
Ano yan? Lion.
Ayan.
Ganda.
Tuturuan lang po natin siya na makalakad, na makatayo sa kanyang mga paa.
Boat ay turtle. Boat. Boat.
Andito naman po ako na nakaalalay sa kanya. Pinatayo ko talaga siya dyan sa dingding.
Ferris wheel.
Ayan. Kasi kung lagi na lang po walker ang gamit niya, nakadepende po siya sa walker.
Halika na.
Kaya kailangan sa paa niya po siya dumepende, hindi po sa walker, para makalakad po siya.
Basahin mo dyan. Canada. Rome.
Ayan.
Korea.
Ayan. Tinuturuan ko rin siya dyan magpadyak-padyak para mapadyak niya yung kanya mga paa.
Malaysia.
Ayan.
Sumali ka na dyan.
Habang naman po siya nakapadyak dyan, huwag po kayo mag-alala, nakahawak po yan. Nakahawak.
Saan ang fish?
Konting practice lang po, tiyagaan po natin ang ating mother para manumbalik na po ang normal niyang galaw at makalakad na siya.
Saan ang fish? Turtle. Turtle. Horse. Diyan mo lang yan. Masira yan.
Ayan po. Diba ang sexy niya?
Masira yan. Lagyan mo ng boat.
Oh. <laughs> Ayan po. Yan lang po. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Pinakita ko lang po sa inyo kung paano po i-practice ang aking mother sa pagpapatayo, kung paano siya patayuin at ang kanyang mga kamay, kung paano i-stretching. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. Ingat kayo palagi and God bless you all. Mahalin natin ang ating mother. Bye-bye!